Good morning mga ka-T H. Ito yung nakita ko ngayon dito mga ka-T H. Oh. Heart form na bato. Ayan oh. Ito ko nakita ngayon ko lang napansin mga ka-T H. Oh. Mayroon pala ito dito. Ayan oh. Sa gilid ng aking fish pan. Ayan oh. Hmm. Ayan, yun din yung bato na parang kalabaw mga ka-T H. Oh. Ayan oh. Yan. Ayan oh. Ayan. So, dito ko banda nakita yung ano mga ka-T H, yung bato na heart. Then, ha? Ito? Hmm. Ngayon ko lang napansin ito mga ka-T H. Ayan oh. Heart form talaga siya mga ka-T H. Siguro may malapit lang dito na ano. Hmm. Treasure. Kunti lang, maliit lang siya mga ka-T H. Ayan o. Hmm. So, ano sa tingin nyo mga ka-T H? Ayan o. Yung dito. Ayan o. Yan yung bato na parang kalabaw. Ayan o. Nakadapa guys. Ano kaya ito mga ka-T H? Heart form talaga siya mga ka-T H. Kahit saan mo tingnan. Ayan o. Heart talaga yung forma niya mga ka-T H. So hanggang dito lang mga ka-T H. Comment nyo lang kung ano ito. Kasi naka-form talaga siya ng heart. So kapag may mga idea kayo mga ka-T H. Kasi dito ko lang ito banda nakita ngayon. Hmm. So maraming salamat. Pa-like at pa-subscribe na din. Para updated kayo pag may bago na tayong mga tuklas na mga ganitong klaseng bato tungkol sa mga treasure sign. No? Maraming salamat mga ka-T H sa inyong walang sawang pagsuporta ng ating maliit na channel. God bless us all.